Naranasan mo na bang maglakad sa bahay at biglang mapahawak sa dingding kahit walang dahilan? O kaya'y maingat ka nang bumaba sa jeep, parang may kaba kahit dati ay sanay na sanay ka? Sa totoo lang, hindi ito agad-agad na nararamdaman. Minsan, nagsisimula ito sa maliliit na bagay, katulad ng pagdadalawang isip bago tumawid sa kalsada, o pag-iwas na lumakad sa hindi pantay na lupa. Habang tumatagal, ang mga simpleng kilos na ito ay nagiging ugat ng mas malalim na takot, ang takot na madapa. Pero heto ang hindi alam ng karamihan, ang pagkawala ng balanse ay hindi bahagi ng normal na pagtanda. Sa maraming pagkakataon, nawawala ito dahil sa paulit-ulit na maling gawi, mga bagay na ginagawa o hindi ginagawa araw-araw. At heto ang magandang balita, lahat ng ito ay maaaring maitama. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 karaniwang pagkakamali na sanhi ng unti-unting pagkawala ng balanse sa pagtanda. Isa-isahin natin ang bawat isa, at higit sa lahat, ibabahagi ko sa inyo ang mga simpleng solusyon na maaari ninyong gawin mismo sa bahay. Hindi kailangan ng mamahaling kagamitan o pagpunta sa gym, kailangan lang ay kaunting oras at tamang impormasyon. Kung ikaw ay nasa edad 60, 70, o higit pa, ang mga susunod na minuto ay maaaring maging turning point para sa mas ligtas, mas malayang pagkilos araw-araw. Maaari nitong baguhin ang paraan ng iyong paglalakad, pagtayo, at paggalaw na may kumpiyansa at walang kaba. At kung ikaw ay may mahal sa buhay na senior citizen, nanay, tatay, lola, o lolo, pakishare ang kaalamang ito. Baka ito ang makatulong upang sila'y manatiling matatag, masaya, at independent. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel. Dito sa ating komunidad, mahalaga ang bawat hakbang, lalo na sa ikalawang yugto ng ating buhay. Handa ka na bang tuklasin kung bakit nawawala ang balanse ng karamihan sa mga Pilipinong senior? Tara na! Simulan natin ang unang pagkakamali. Mistake #1, pinababayaan ang lakas ng paa at bukong-bukong. Kapag pinag-uusapan ang balanse, karamihan sa atin ay iniisip agad ang core, balakang, o utak. Pero alam mo ba na ang tunay na pundasyon ng balanse ay matatagpuan sa paa at bukong-bukong mo mismo? Itong mga bahagi ng katawan na madalas nating binabalewala ay siyang unang tumutugon kapag tayo'y nabubuwal o nadudulas. Sa bawat hakbang natin, lalo na sa mga bangketa sa barangay na hindi pantay o sahig na madulas, ang bukong-bukong ang nag-adjust para manatiling nakatayo ang buong katawan. Pero habang tumatanda tayo, hindi dahil sa edad humihina ang mga ito, kundi dahil hindi na natin sila aktibong ginagamit.
Isipin mo, suot natin araw-araw ang sapatos na sobrang lambot, bihira na tayong naglalakad ng nakapaa, at halos lahat ng daan ay patag, semento, sahig sa bahay, tiles. Dahil dito, naging tulog ang mga kalamnan sa paa. Nawawala ang bilis ng reaksyon, ang lakas, at ang kakayahang kumilos kapag biglang kinakailangan. Si Mang George, 76 anyos mula sa Quezon Province, ay hindi naman malabo ang mata o masakit ang tuhod. Pero napansin niyang madalas siyang matapilok o mawalan ng balanse. "Parang hindi agad gumagalaw ang paa ko," sabi niya. Nang sinuri, sobrang limitado na pala ang paggalaw ng kanyang bukong-bukong dahil sa kakulangan ng ehersisyo. Sa loob ng 2 linggo, sinimulan niya ang mga simpleng ehersisyo tulad ng pag-ikot ng paa, towel scrunches, gamit ang daliri sa paa, at standing calf raises. Sa maikling panahon, bumalik ang kontrol sa kanyang paglalakad. "Parang nagising ang mga paa ko," anya. Pwede mong subukan ngayon, tumayo ka ng nakapaa at sumampa sa iyong mga dulo ng paa. Nahihirapan ka bang balansihin ang sarili mo? Subukan mong tumayo sa isang paa lang nang hindi kumakapit. Kung nararamdaman mong nanginginig o alanganin ang paa mo, babala na yan. Pero hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Maglakad ng nakapaa sa damuhan, buhangin, o textured na banig. Gumamit ng tennis ball para i-roll sa ilalim ng paa. Mag-stretch ng calves tuwing umaga. At pinakaimportante, lumakad ng dahan-dahan pero may layunin, huwag basta-basta lang tumapak, gamitin mo ang paa mo ng buo. Kapag malakas ang paa at bukong-bukong mo, mas gaganda ang iyong postura, mas igi ang paggalaw, at mas mabilis kang babawi kapag nadulas. Mistake #2, hindi pagsasanay ng balanse. Hindi ko na lang pinipilit gumalaw ng mabilis. Ito ang madalas mong marinig sa mga nakatatanda. Sa unang tingin, parang tama ito, mas maingat, mas ligtas. Pero sa totoo lang, ang ganitong mindset ang unti-unting nagnanakaw ng kakayahan mong manatiling matatag. Karamihan sa mga Pilipino, lalo na pag edad 60 na pataas, ay hindi iniisip na kailangang sanayin ang balanse. Iniisip nila na ito ay natural na abilidad, parang paghinga. Pero ang hindi alam ng marami, ang balanse ay isang kasanayang nangangailangan ng ehersisyo. Ang balanse ay hindi lang tungkol sa lakas. Ito ay resulta ng pakikipagtulungan ng mga kalamnan, kasukasuan, mata, pandinig, at utak. Kapag hindi natin ito ginagamit, unti-unti itong nanghihina, tulad ng kalamnan na hindi ginagalaw, naninigas at kumukupas. Kapag masyado tayong maingat, iniiwasan na nating umakyat ng hagdan, lumakad sa hindi pantay na daan, o abutin ang mga gamit sa mataas na estante. Ang resulta?
Hindi na natututo ang katawan nating tumugon sa biglaang pagbabago ng kilos. Nawawala ang reflexes. Nawawala ang tiwala sa sariling kilos. Kilala ko si Aling Linda, 73 anyos na dating guro sa Pampanga. Maingat siya sa kilos, pero nung pinatayo namin siya nang magkatalikod ang mga paa habang nakapikit, halos bumagsak siya. "Hindi ko alam na ganito na pala ako kahina," sabi niya. Hindi mo kailangang magsagawa ng mapanganib na gawain para mahasa ang balanse. Magsimula sa maliliit pero makabuluhang pagsasanay. Tumayo sa isang paa habang nagsisipilyo. Maglakad na parang sumasayaw ng tai chi, dahan-dahan, kontrolado, may ritmo. Lumakad sa isang tuwid na linya, paa sa harap ng isa pa. Tumayo ng ilang segundo na nakapikit, makinig sa katawan mo. Ang mga simpleng ehersisyo na ito ay hindi lang nagpapalakas ng kalamnan. Tinuturuan nito ang utak at katawan mong magtulungan ulit. Mas nagiging matalas ang pakiramdam ng posisyon mo sa espasyo, at mas tumitibay ang kumpiyansa mong gumalaw. Ang taong may malakas na balanse ay nakakalakad sa palengke nang hindi kinakabahan, nakakaabot ng gamit sa taas nang hindi natatakot matumba, at higit sa lahat, may kumpiyansa sa sarili. Ang pag-iwas sa balance training ay parang tahimik na magnanakaw, unti-unti nitong kinukuha ang bilis ng iyong reaksyon, ang lakas ng loob mong gumalaw, at ang kalayaan mong magdesisyon sa sariling katawan. Kaya mula ngayon, hamunin mo ang sarili mo araw-araw, kahit konti lang. Dahil ang balanse ay hindi lang tungkol sa pagtayo. Ito ay tungkol sa paggalaw ng may tiwala, tapang, at dignidad. Mistake #3, maling sapatos sa loob ng bahay. Sa maraming tahanan sa Pilipinas, normal na maglakad ng nakapaa o nakatsinelas lang sa loob ng bahay. Sa unang tingin, parang komportable at walang problema. Pero alam mo ba na ito ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkakadulas at pagkakabalian sa mga nakatatanda? Tandaan, ang ating mga paa ang unang tagapagtanggol ng katawan laban sa pagkadapa. Binubuo ito ng dose-dose ng maliliit na buto, kasukasuan, at ugat na sabay-sabay gumagana para panatilihing balanse ang ating katawan. Kapag tayo'y nagsusuot ng maluwag na tsinelas, makinis na medyas, o lumang sapatos na manipis na ang talampakan, binabawasan natin ang kakayahan ng ating mga paa na gumanap sa tungkulin nito. Bukod dito, ang sahig ng maraming bahay sa Pilipinas ay gawa sa tiles o kahoy, madulas kapag basa o may alikabok. Si Mang Jack, 79 anyos, ay sanay maglakad sa bahay na nakamedyas lang. "Mas maginhawa," anya. Pero isang gabi, habang papunta sa banyo, nadulas siya sa may banig na medyo nakatiklop. "Buti na lang at naabot ko agad ang hamba ng pinto," sabi niya. Pero doon niya na-realize, ang medyas niya ay halos walang kapit.
Ang maling sapatos ay hindi lang sanhi ng pagkadulas. Maaari rin itong magpalala ng arthritis o pananakit ng kasukasuan dahil wala itong sapat na suporta. Kapag masyadong makapal ang sapin, nawawala rin ang koneksyon ng paa sa sahig, kaya't bumabagal ang tugon ng katawan sa pagbabago ng posisyon. Kaya ano nga ba ang tamang footwear para sa mga seniors? Flat at flexible na sapatos, hindi masyadong makapal, upang maramdaman pa rin ang sahig. May tamang suporta sa arko ng paa para hindi sumakit ang sakong o tuhod. Non-slip soles, may rubber grip o silicone sa ilalim. Hindi maluwag upang hindi dumulas ang paa sa loob. Sa bahay, imbes na tsinelas na madulas o backless slippers, gumamit ng mga sapatos na pambahay na may rubber sole o socks na may silicone grip sa ilalim. Marami nito ngayon sa mga department store o online at hindi kailangang mahal. Ang tamang sapatos ay hindi lang para sa ganda o ginhawa, ito'y kasangkapan para manatiling ligtas, malaya, at matatag ang katawan. Tingnan ang kasuotan mo ngayon. Nakatsinelas ka bang lumulundo na? May grip ba ang suot mong medyas? Kung hindi, baka panahon na para magpalit para sa iyong kaligtasan. Minsan, ang pag-iingat ay nagsisimula sa paanan. Mistake #4, umaasa palagi sa dingding, lamesa, o muebles kapag naglalakad. Ilang beses mo nang nahuli ang sarili mong kumakapit sa mesa o sa pader habang naglalakad sa bahay. Sa simula, tila normal lang ito, isang dagdag na ingat, lalo na kapag basa ang sahig o may nararamdamang panghihina sa tuhod. Ngunit kapag naging ugali ito, unti-unti nitong pinapahina ang kakayahan mong magtiwala sa sarili mong katawan. Sa totoo lang, bawat pagkakataong kumakapit tayo sa muebles para hindi matumba, ay isang paalala sa ating utak, hindi ako sigurado sa sarili kong balanse. At sa pagdaan ng panahon, napupunta sa muebles ang trabahong dapat ginagawa ng mga kalamnan natin. Ganito ang nangyari kay Aling Sara, 75 anyos na lola mula sa Tarlac. Matapos siyang madulas ilang taon na ang nakaraan, nagsimula siyang gumamit ng tungkod kahit sa loob ng bahay. Sa una, para lang sa peace of mind. Pero kalaunan, napansin niyang hindi na siya makalakad kahit mula sala hanggang kusina nang hindi nakasandig. Napansin din niya ang sarili niyang otomatikong kumakapit sa pader kahit hindi naman kinakailangan. Sabi niya, parang nakasanayan ko na. Pero sa tulong ng mga ehersisyo sa balanse at tiwala sa sarili, bumalik ang lakas ng katawan at unti-unting nawala ang kanyang takot.
Kapag umaasa tayo sa dingding at kasangkapan araw-araw, humihina ang ating mga binti, balakang, core muscles, at maging ang ating reflexes. Nawawala rin ang pagiging sensitibo ng ating katawan sa biglaang pagbabago sa posisyon, lalo na kapag madilim o may harang sa daraanan. Gusto mong malaman kung umaasa ka na sa mga ganitong suporta? Subukang maglakad mula sala papuntang banyo nang hindi humahawak kahit saan. Napapansin mo bang may kaba? O kusa ka bang kumakapit kahit hindi mo naman kailangan? Kapag ang sagot, oras na para sanayin ulit ang katawan mo. Magsimula sa maliit. Tumayo ng walang inaasahan na suporta sa loob ng 30 segundo. Kapag komportable ka na, subukang maglakad ng ilang hakbang na walang hawakan. Dahan-dahan, dagdagan ang distansya at tagal. Panatilihing tuwid ang likod at taas ang ulo habang naglalakad. Hindi natin sinasabing itapon ang tungkod kung kailangan mo ito. Ang mahalaga ay hindi natin ginagawang isaklay ang lahat ng bagay sa paligid natin. Dahil kapag hindi mo sinanay ang katawan mong tumayo sa sarili nitong lakas, unti-unti itong makakalimot kung paano. At sa kabaligtaran, kapag sinimulan mong ipagkatiwala muli ang balanse mo sa sarili mong mga paa, makakaramdam ka ng bagong lakas, kumpiyansa, at kalayaan. Mistake #5, hindi pinapansin ang kalusugan ng mata at panloob na tenga. Kapag pinag-uusapan ng balanse, karamihan sa atin ay iniisip agad ang lakas ng binti o ang koordinasyon ng katawan. Ngunit ang hindi napapansin ng marami ay ang napakahalagang papel ng mata at panloob na tenga sa ating balanse. Ang ating paningin at pandinig, lalo na ang vestibular system sa loob ng tainga, ay parang iya ng katawan. Tinutulungan nila ang utak na matukoy kung nasaan ka sa espasyo, kung ikaw ba ay gumagalaw, paakyat, pababa, o umiikot. Kapag humina ang alinman sa kanila, naglilihis ang direksyon ng katawan, kahit hindi natin namamalayan. Habang tumatanda, nagbabago ang ating paningin, humihina ang retina, lumiliit ang pupil, at bumababa ang kakayahang makita sa dilim o makakita ng kaibahan sa mga bagay. Kaya hindi katakataka kung minsan, hindi natin napapansin ang isang hakbang, bangketa, o bagay sa sahig. Ganito ang nangyari kay Mang Tom, 80 anyos na dating manlalaro ng tennis sa Cebu. "Parang palagi akong natitisod, lalo na sa gabi," kwento niya. Matapos ang pagsusuri, nalaman na may katarak siya, mahinang pandinig, at isang kondisyon sa panloob na tenga na tinatawag na benign paroxysmal positional vertigo. Matapos niyang magpalit ng salamin, gumamit ng hearing aid, at sumailalim sa vestibular therapy, muling bumalik ang kanyang sigla. "Parang binuksan ang ilaw," anya. "Ngayon, alam ko na kung saan ako nakatayo at kung paano ako gagalaw."
Ang aral dito: karamihan sa mga pagbabago sa paningin at balanse ay maaaring gamutin kung ito'y matutuklasan sa tamang panahon. Kaya mahalagang magpa-check hindi lang para sa grado, kundi para makita kung may katarata, glaucoma, o macular degeneration. Magpa-audiometry o balance check kung madalas ang hilo, pagkalito sa mata, o parang lumulutang ang katawan. Gumamit ng night light sa banyo o hallway. Maglagay ng colored tape sa gilid ng hagdan o mga hakbang. Magsuot ng salamin na may yellow tint kung mahina ang contrast sa gabi. Kapag maayos ang paningin at panloob na tenga, mas maayos ang komunikasyon sa pagitan ng katawan at utak. At kapag malinaw ang impormasyon, mas mabilis at mas tiyak ang tugon ng katawan sa pagbabago ng paligid. Huwag hayaang ang mga bagay na kayang ayusin ay maging dahilan ng pagkadapa. Sa edad, dumarami ang hamon. Pero sa tamang pag-aalaga, mananatili kang matatag at hindi basta-basta matitinag. Ngayong alam mo na ang limang karaniwang pagkakamaling nagdudulot ng unti-unting pagkawala ng balanse sa mga nakatatanda, tanungin mo ang sarili mo, alin dito ang palagi mong nagagawa? Maaaring iniwasan mong maglakad sa hindi pantay na lupa. Baka palagi kang nakatsinelas na madulas. O baka umaasa ka na lang sa dingding sa bawat hakbang mo. At malamang, matagal ka nang hindi nagpatingin sa mata o tenga. Ang balanse ay hindi nawawala bigla, unti-unti itong umaalis habang hindi natin ito pinapansin. Pero gaya ng nakita natin sa mga kwento nina Mang George, Aling Linda, Mang Jack, Aling Sarah, at Mang Tom, posible itong mabawi. Hindi mo kailangang maging atleta. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki. Ang kailangan mo lang ay kaunting tapang na magsimula. Magsimula sa maliliit. Maglakad ng walang sapin sa damuhan. Gumamit ng mas angkop na sapatos sa loob ng bahay. Tumayo ng hindi kumakapit kahit 30 segundo. Gawin ang mga simpleng balance drills habang nag-aantay ng kape. Magpatingin sa mata at pandinig taon-taon. Ang bawat simpleng hakbang ay parang paglalagay ng batong matibay sa pundasyon ng iyong katawan. Unti-unti, mararamdaman mong mas ligtas ka sa bawat hakbang, mas kampante sa bawat galaw. At kung iniisip mong huli na para sa'yo, hindi pa. Habang humihina ka, may kakayahan ka pang tumibay muli. Hindi para makatakbo ng marapon, kundi para makalakad ng may dignidad, makasayaw ng kaunti, at makapamuhay na may lakas ng loob. Ngayong alam mo na, itanong mo sa sarili mo. Ano ang una mong babaguhin simula bukas? Paat bukong-bukong. Pag-iwas sa dingding. Pagpapalit ng tsinelas. Ano man ito, simulan mo. Dahil ang balanse ay hindi lang tungkol sa katawan, ito ay simbolo ng ating kakayahang panatilihin ang kontrol sa ating sariling buhay.
Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-share sa iyong pamilya, kaibigan, o kapitbahay. Mag-subscribe ka na rin para sa mas marami pang kaalamang makabuluhan para sa ikabubuti ng mga senior sa Pilipinas. Salamat sa oras mo. Tandaan, ang bawat maliit na hakbang ngayon ay puhunan para sa mas matatag na bukas. Kita-kits sa susunod na video.